Aries, sa 3D Lotto number 7, number 0 at number 2, at sa 2D Lotto ay number 22 at number 21, at mga numero sa Lotto number 18, number 29, number 24, number 31, number 42 at number 9, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Taurus, sa 3D Lotto number 6, number 4 at number 4, at sa 2D Lotto ay number 5 at number 19, at mga numero sa Lotto number 21, number 10, number 42, number 17, number 36 at number 29, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Gemini, sa 3D Lotto number 6, number 4 at number 3, at sa 2D Lotto ay number 10 at number 17, at mga numero sa Lotto number 22, number 28, number 14, number 39, number 27 at number 10, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Cancer, sa 3D Lotto number 6, number 8 at number 1, at sa 2D Lotto ay number 21 at number 9, at mga numero sa Lotto number 24, number 42, number 22, number 18, number 17 at number 32, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Leo, sa 3D Lotto number 5, number 0 at number 2, at sa 2D Lotto ay number 28 at number 17, at mga numero sa Lotto number 34, number 18, number 25, number 11, number 40 at number 5, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Virgo, sa 3D Lotto number 7, number 0 at number 3, at sa 2D Lotto ay number 16 at number 24, at mga numero sa Lotto number 4, number 23, number 32, number 30, number 27 at number 11, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Libra, sa 3D Lotto number 2, number 0 at number 6, at sa 2D Lotto ay number 10 at number 23, at mga numero sa Lotto number 4, number 40, number 31, number 16, number 11 at number 18, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.
Scorpio, sa 3D Lotto number 5, number 2 at number 3, at sa 2D Lotto ay number 29 at number 20, at mga numero sa Lotto number 16, number 3, number 31, number 25, number 27 at number 40, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Sagittarius, sa 3D Lotto number 6, number 0 at number 2, at sa 2D Lotto ay number 24 at number 7, at mga numero sa Lotto number 10, number 23, number 31, number 45, number 39 at number 40, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Capricorn, sa 3D Lotto number 3, number 6 at number 0, at sa 2D Lotto ay number 21 at number 15, at mga numero sa Lotto number 12, number 41, number 8, number 28, number 2 at number 36, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Aquarius, sa 3D Lotto number 5, number 1 at number 0, at sa 2D Lotto ay number 11 at number 15, at mga numero sa Lotto number 21, number 24, number 15, number 42, number 9 at number 36, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Pisces, sa 3D Lotto number 3, number 3 at number 5, at sa 2D Lotto ay number 11 at number 17, at mga numero sa Lotto number 36, number 30, number 26, number 2, number 27 at number 42, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.